Sa bahaging taas po, at hawak po nila ang kanilang
Ganire sa amin sa Batangas kapag handaan na. Pagkatapos ng tulungan, feast mode na.
ang mga placards with the edad.
Isang daang taon na kaarawan, ngayon ay ipinagdiriwang. Maaga pa laang nakaayos na ang handaan. Tent, mesa, tunog at mga handa. Ayan, kasama na uli natin si Daddy Wel T V. Ang kasama natin sa tulungan ng part one ng video na to. Ayan, ano ga ang kumbaga bunga ng ating tulungan? Ano ang mga ulam na niluto natin?
Idol J, ito yung ating niluto kagabi. Ayan, merong kalderetang manok. Ayan, kasama ang mga manunulungan ng Pagulingin West.
Yun. No.
Ayan, may adobo, adobong baboy, pochero.
Adobo. Buto-buto. Puchero. Yun yung taba kahapon eh, no?
Opo.
Oh.
Yan. Binilot mo, Idol.
<laughs> Morcon.
Morcon, embutido, no?
<laughs> Embutido. Sabi naman ng mga taga Maynila, hindi na morcon yan eh, embutido.
<laughs> Embutido. Yan.
Isa yan.
Meron din Idol J na asado. Gayat na yan.
Asado, yan.
Yan. Yan. Tama yung sabon ng Idol J yung kahapon ano mo.
Oh, ah, yun. Oh.
Yan naman. Merong adobo rin at saka apritada.
Apritada na masarap na apritada eh. Yan, tayo inulan ng kaunti.
Yan, kasama natin kahapon manunulungan si na Konsehal Joe.
Yon.
Ayan.
<laughs> Yan, nagdadatingan na mga bisita. Yan, nilalabas na ang ibang handa. Napalaban ng aking sapatos. <laughs> Yain na. Parte ng saya yan. At sa dami ng taong iyan, ay parang piyestang bayan.
Ang apo, yes, ni Lola Beatrix sa Talampakan.
Yan ang kasabihan na maganda pag maaga sa handaan. Yan, mauna tayo sa buffet table. Mamaya daw marami na magdadatingan kaya tayo uuna na. Yan, patakanin. Yung mga ulam na yan, masarap ang kanin. Yan, kakasayahan na sa pakakak na sounds. Huwag sana makaka-copyright. Are ay kalderetang chicken ano. Yan. Tapos, adobo. Yan ang mahirap paghandaan sa Batangas eh. Lahat ikasasarap ng sarsa. <laughs> Hindi mo alam kung ano isasarsa mo sa kanin mo eh. Yan, tapos are yung puchero.
fifty minutes.
Tapos, kuha rin tayo ng morcon. Yan, sarap niyan. Nag-moral support ako sa balot ng kahapon. Kaya ang ganda ng balot niyan. Tapos yon, Shanghai din. Tapos sa Batangas, basta nakakuha ka, hindi mo nakapansin, kadami na laman ng plato mo. Are na masado. Are, takam na takam ako din kahapon eh. Nung kita ko yung pagkakamari ni Dini. Are sadya ang paborito ko sa ano, mga handaan, apritada. Sarap na rin. Yan, apritada na lutong Batangas yan. Ha. Sabi naman ng iba, hindi na maapritada yan eh. <laughs> Hindi sa amin. Yan ang apritada. Yan. Round one. <laughs> Bite. Kaya kain na tayo. Apritada muna. First bite. Thank you, Lord. Magaling nga ang mga nakuha magluluto.
Bagong putsero. Yung putsero na re. Kung napanood niyo sa part one, ito lang mismo yung kinagat ko na, no, na taba. <laughs> Yun yun, pinutsero. Sa mga handaan na ganito, masarap ang kainan. Pero hindi ito yung pinaka, kumbaga, pinaka best part ng isang handaan. Mamaya papakita ko sa inyo yung kasiyahan mismo. Ngayon lang pinapakita ko yung kumbaga naging bunga ng tulungan. Mamaya magsisimula na yung program, papakita ko sa inyo kung gaano kasaya ang isang handaan din sa Batangas. Asado. Ang sarap din ng ano, ng adobo. Lasang lalambot ng karne, are, ang tagal na. Kaya alas tres na daw sila natapos kahapon eh. Hmm. Klaseng round to mamaya.
Diyan, o, napaisip kayo, no?
Kung di nyo napanood yung part one, yung matinding tulungan, yung nagkatay, nagluto ng dalawang baboy, panoorin nyo dito.
May napataas yung kilay eh. Ano ang buong pangalan ni Inay Beatriz?
Napakasaya noon.
Okay.
Ano ba yan? Puro siyang ngayon, minatamis.
Para sa mga nanulungan, ito na ang pinakamasarap. Makita ang mga bisitang busog at masaya.
Uh, ano hong ano nyo, ang inyong experience sa pagluluto? Ilang taon na kayo nagluluto?
May may trenta na.
May trenta na ho.
Ah.
Anong putahe ho yung pinaka, kumbaga pinaka natutuwa kayo sa mga niluto nyo kahapon?
Abide lahat yun. Apritada, adobo.
Nakakapagod ka ho ang tulungan.
Abay, nakakapagod.
Pero sulit naman na, sulit.
Ah, sulit naman.
Yeah. At yan, syempre, may mga palaro pa.
Ano pong font ito?
Mamaya yan, may kantahan at sayawan pa.
May, may area tapos ano pong font?
Walang Batanggenyong handaan na walang sayawan, kantahan at dasal.
Ito ang isa sa mga diwa ng Batanggenyong handaan. Yan, naabalahin muna natin isang bisita din sa handaan.
D J, let's do game number one for Nanay
Kaano-ano mo, Inay Beatriz?
Pinsan po.
Beatriz at one
Pinsan, oh.
Lola ko po.
hundred.
Opo.
Ano masasabi mo tungkol sa tradisyon natin sa Batangas na yung tulungan sa handaan?
At sa bahaging ito, kayo ang number one fanatic ni Nanay Beatriz.
Masarap po. Sobrang sarap ng luto. Basta lutong pagulingin po.
Kilala niyo bilang totoo ba na
Message mo, Inay Beatriz.
Sana po yung humaba pa ang buhay ng Nanay Beatriz.
marami kayong alam na impormasyon about sa ko?
Yan, narilakalaban pag ano, mga garning handaan yung ulan.
Maaga ko nang binanggit sa inyo mga salitang malaki ang adjustment natin ngayon.
Pero sanay na sanay yung mga Batanggenyo dyan.
So ito po, part ng pag-a-adjust niyo. Kung saan po hindi kayo mababasa, gawan niyo po ng paraan.
Parte yan na selebrasyon, tinuturing namin na blessing yan.
Okay?
Gagawa niyo ng paraan.
Sir, okay. Mary Lupa and family na tayo.
Kahit kayang nag-uulanan, ay tuloy ang handaan.
So we're all there. Okay.
Idol, natuwa ka ba sa naging resulta ng tulungan?
Okay. Sige po.
Aba, oo naman, Boss Jay, talaga namang kahit inabot kami ng madaling araw, marami pa rin na nagpaiwan na talagang yung kahit ang dami na niluto namin eh, ano, yung ika nga, eh, smooth lang yung naging flow dahil ang dami namin nagpapalit-palit sa pagtatrabaho.
Picture. Ang ganda ng pagkakulay ng uh, ng pagkadilaw ng inyong t-shirt. Oo.
Ito namang handaan, ano yung pinakatumatak na experience sa'yo dito sa handaan mismo?
Siguro isang malaking piraso yun ng gulaman.
Idol J, yung maganda dito sa handang ito, yung lahat ng karamihan ng mga anak, apo, at saka mga kamag-anak ay makikita mo nandito talaga nagsasaya at ini-enjoy ang birthday celebration ni Inay Beatriz.
Nalala ko yung candy nung ba? Nung mga panahong una, di ba may gulamang kulay pink na may pulbos na puti? Oo. Aabot na abot ni Nanay Beatriz yun. Paborito ko yun eh. O ito, paborito rin natin makasama ngayon, pamilya niyo.
Bukod doon sa sama-sama sila, ay nai-enjoy nila yung masarap na niluto kagabi.
Sir Nick and Daya and family, tayo na magpapapicture.
Ayun, nandyan na yung mga uh, iba't ibang luto ng karne ng baboy na talaga pinalambot ng ayos ng ating mga kusinero para naman ika ay smooth na smooth.
Patuloy din tayo sa pag-welcome sa iba pa nating kapamilya na mula pa sa iba't ibang lugar, please.
Magsasaya, kumakain, at talaga naman na Na-enjoy ang bawat minuto ngayong araw na to.
Once you Knowledge, and once you uh, drop by dito sa premises, sa may bahagi buffet,
Kasama siyempre ang ating Nanay Beatriz.
At kita nyo man nakailang refill na ng mga ulam, tuloy-tuloy lang ng bawas sa mga tao.
Simula po sa letter L. Ito ba sabihin Lahara o Lahara?
At judging sa kanilang reaksyon ay sarap na sarap sila.
Okay. Mahihirapan. Okay, next.
Basta ang handaan, pagtulungan ng luto, ay sadyang panalo.
Ano ang pangalan ng ama ni Inay Beatriz? Pangalan po.
Yan, ano ang pangalan at kaano-ano niyong Inay Beatriz?
Sir Montano Katibog.
Ayan, ako po si Brian Endaya.
Yung Doctor Dennis Atienza po.
Ah, paborito nga po po ng Lola Betty.
Anong pakiramdam ngayon na nandito na ang lahat at kumpleto sa handaan?
For the gift, sige po, punta na po kayo dito sa unahan.
Ah, to be honest po, sobrang nagagalak po kaming mga apo at family ni Lola Betty kasi sobrang dami po nang nagpunta, mga taga malayong lugar pa po yung karamihan.
Saan na sinusundan sa ilaw?
Pero kahit inuulan yan, ah, nagpunta po pa, pa rin po sila dito sa ating lugar.
Ah, yan.
So maraming salamat po sa ating lahat.
Okay. Hi!
Oh. Kung meron kayong isang aral na gustong ibigay sa mga kabataan tungkol sa tradisyon natin na tulungan sa kahandaan, ano ito?
Gift? Again? Lynette. Sino po si Ma'am Lynette?
Ayan, sana po ay magpatuloy yung mga ganitong tradisyon natin, yung mga tulungan dahil ah, yung ganito pong mga bagay ay hindi lang po ito pagkakakilanlan natin, kundi nakakapagbuo rin po tayo ng camaraderie sa pamamagitan ng mga ganitong ah, ah, okasyon po.
Hi! Come here. Lynette Montano Katibog. Loli Lupa. Okay. Sige. Oh, kasi hindi po talaga rinig dun. May monitor naman po.
Po, yung mga ganito pong handaan, kahit ako po bilang apo lang, ay nagugulat din po kasi minsan kahit hindi nasabihan ng mga karamihan, mga pinsan, mga kamag ibang kamag-anak, kung saan po silang pumupunta at tumutulong sa ating lugar.
Para po sa ating nasa kabilang dulo po, we are now calling the participants for the gift.
Sana po, syempre, sa nanay ay mahabang buhay pa at sana po ay maging masaya ang aking lola parati.
Right after po ng inyong pictures, I'm asking one who will give their genuine wishes and birthday uh, message to our birthday girl.
At healthy rin po yung mga anak ah, ng Lo- Lola Betty pati mga apo dahil alam ko po na yun din po yung wish niya para sa sarili niya.
Siyempre, showering our birthday celebrant with gifts.
Doc, ito na po si Sir Doc. Oh, hello. Na lang, Doc.
Kailangan talagang paulanan ng regalo ang Inay Beatriz.
Yan. Hi! On.
Kaya kung di ako nagkakamali, aray ang mga anak ng Inay Beatriz.
Muli po na, dahil ang mga impormasyon na akin pong ibibigay sa inyo ay may lion prizes sa hapong ito.
Yan ang sinasabi ko, isang malaking parte ng isang malaking handaan, siyempre, ang pamilya. Kaya naman nagtitipon-tipon ng ganito ang mga are kasi siyempre, para magkasama-sama ang mga pamilya, para maiparamdam nila sa celebrant kay Inay Beatriz ang kanilang pagmamahal.
So, mula sa tuhod at hanggang talampakan. Okay. So, ipagtanong niyo na po ito.
Ang sentro ng selebrasyon, si Inay Beatriz na ngayoy isang daang taong gulang na. Happy birthday po and many more birthdays to come.
This moment na wala pa.
Yan ang nga sinasabi sa hula pa, part two na. Yan.
Uh, let's give way po dyan po sa mga dumarang.
Kaunti lang.
Thank you.
Kumbaga, one for the road. Kuha ko na rin pochero, nagustuhan ko rin.
We will be entertained by the band in their first right after these remaining two segments.
Saka yung apritada. Yan. Yan, di na natatapos ang aking vlog pero hindi pa natatapos din ang handaan.
So, sina Jonathan, Brian, Harold.
Makikisaya pa ako sa mga res. Sana natuwa kayo sa mga tradisyon ng mga Batanggenyo na tulungan at handaan.
Where's Sir Harold?
Kung hindi nyo napanood yung tulungan, napakasaya no, napakaganda no, panoorin nyo dito, kita-kita tayo doon.
Hi, thank you, ma.
At syempre huwag kakalimutan, click on subscribe button and notification bell para kita-kita tayo sa future food trips.
Ito ba din Accounts through Facebook Live.
Batangueño tulungan at handaan, hindi lang busog sa tiyan, ay pati sa puso.
Good afternoon po. Happy watching dito po kami sa Philippines.
Thank you for watching.
And part po rin tayo ng celebration ni Beatriz one hundred.
I'll see you in a bit.